Sasampahan ng kaso ni Senador Jinggoy Estrada si dating Bulacan First District Assistant Engineer Brice Hernandez matapos ikaladkad ang senador sa pagdinig ng Kamara ukol sa umano'y korupsyon sa flood control projects. Sa pulong balitaan, sinabi ni Estrada na kukonsulta siya sa kanyang mga abogado para sa kasong isasampa laban kay Hernandez. Isinuwalat kasi ni Hernandez na nagbaba ang senador ng three hundred fifty-five million pesos ngayong twenty twenty-five sa ilang proyekto sa lalawigan ng Bulacan, bagay na itinanggi ni Estrada. Giit nito, posibleng ginagantihan siya ni Hernandez matapos niya itong patawan ng contempt sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee. Nilinaw ng senador na ang milyon-milyong pisong ibinibintang sa kanya ay nakapaloob lahat sa General Appropriations Act. Posible rin anya na kinuha lamang ni Hernandez ang kanyang mga paratang mula sa naging biro kahapon ni Senador Dante Marcoleta na safe ka na matapos sabihin ni Curlee Discaya na walang senador na sangkot sa maanomalyang flood control projects.
Sasampahan ko ng kaso yan. I do not know what his uh, evil intentions are. Siguro he wants to get even with me because I was the one who uh, uh, cited him in contempt at uh, pinakulong ko sa Senado. Sa three hundred thirty, kano raw? three hundred thirty-five million, lahat siya nasa G A A. Mm. Everybody can can choose any item from the G A A at ibintang kahit kanino senador. Okay. Isang malaking kasinungalingan ng mga pinagsasabi niya patungkol sa pagbaba ko ng mga proyekto.
Samantala, nagsalita na rin si Senador Joel Villanueva matapos din siyang idawit ni Hernandez sa pagdinig ng Kamara na sangkot ito sa umano'y korupsyon sa flood control projects. Giit nito, hindi siya natatakot sa ganitong uri ng demolition job at handa raw siya na madungisan, mainsulto o batikusin kung ito anyang magliligtas sa taong bayan sa paulit-ulit na pagbaha sa bansa. Dagdag niya, paulit-ulit na niyang binabanggit mula pa noong twenty twenty-three na palpak ang flood control program ng pamahalaan at mismong Pangulo rin ang nagsabi nito makalipas ang dalawang taon. Gayunpaman, sinabi ng senador na hindi siya natatakot maimbestigahan sapagkat wala raw siyang tinatago. Anya, ang kanyang tungkulin ay manatiling tapat sa paglilingkod, lalo na sa mga Bulakenyong taon-taong dumaranas ng pagbaha.
Sa Kamara, sinasabi in the same year, may program daw po si Joel Villanueva. Wala pong ma-verify, wala pong ebidensya, wala pong resibo. Pero patuloy po itong tinatanong. Mister President, sabi ng matatanda, kung sino yung lumalaban, siya yung gusto nilang tamaan ng mga sindikato. And if you can't convince them, confuse them. Binanggit din po yan ni Mayor Vico Sotto. Mister President, hinahanap pa ba natin ang mastermind Dito rin po sa bulwagan na ito, Mister President, unang nasabi yung binabanggit kahapon ni Senate President Escudero, a name that cannot be mentioned. Walang iba kung hindi si Dracula, na ginawang tagapagbantay ng Kamara doon po sa National Blood Bank natin. Ngayon, Mister President, nasan po si Dracula? Bumaba daw po yung dugo. Bakit? Kulang na po ba ang supply ng dugo? Hindi po tayo natatakot sa mga ganitong uri ng demolition job.
Una nang pinatawan ng contempt si Hernandez sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee matapos magsinungaling sa kanyang pagsusugal sa kasino. Inakusahan si Hernandez na gumamit ng peking pagkakakilanlan upang makapasok sa mga kasino. Samantala, kinumpirma na rin ni Senate President Tito Sotto na ililipat sa P N P Custodial Center si Hernandez para sa kanyang kaligtasan. Ito anya ang kanilang napagkasunduan ni House Speaker Martin Romualdez. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.